Hi guys, for today's vlog, uh, tuturuan ko kayo guys pagka magpapalit kayo ng charging pin. Tuturo ko sa inyo guys pagka magpapapalit kayo ng charging pin, gusto nyo ng matibay na, na pag nasira yung charging pin nyo, ay huwag nyo papapalitan yung charging pin lang. Ang mas maganda guys is isang buo kasama na yung charging board. Yung salpak kabit na lang guys, aandar na. Katulad nito guys, charging board kasama na yung mic, kasama na yung headset, kasama na yung charging pin. Pag kinabit yan guys, parang hindi rin ni-repair yung cellphone mo. Bali, parang brand new pa rin siya guys, wala siyang hinang. Kasi guys, pag charging pin lang, may hinang yon. Pag hininang kasi guys, minsan madali din masira. Hindi katulad pagka pinalitan ng charging board, isang buo. Yun guys, matibay yon. Bali, buksan muna natin guys, testing natin siya. Kung merong sounds na tutunog, magre-record tayo sa, sa mic.
Low, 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 low. Low, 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 low. Eh, walang lumalabas. Walang lumalabas na boses. Bali natin lahat. Para mamaya mag-record tayo, bali bago.
So yun guys, walang lumalabas. Bali, baklasin natin yung likod niya. Maganda kasi nito guys is baklas kabit lang yung pyesa. Kaya din nito ng mga nag-D I Y. Pero share ko lang kung mas maganda guys kung ano, patingin nyo sa talagang technician para sure kayo. Ayan guys, papalitan natin ng isang buong charging board. Kasi baka mamaya orderin nyo guys, ibang charging board, hindi rin magpe-fit yun. May specific na unit na yun ang gagana para sa kanya. Yan. Hindi basta-basta charging board lang. <laughs> Ayan, bali kakabit natin siya guys. Kasi pagka hindi ka marunong magkabit niyan guys, mapunit mo yung ribbon o kaya magkamali ka ng salpak, hindi masisira yung mga connection niyan. Lalo na yan, ribbon type yung pinagdudugtungan ng charging board mo. Yan. Bali, bubuo muna natin siya guys. Tornilyo natin mga tatlong tornilyo, tapos testing natin siya kung merong sounds na lalabas. Pag meron, bubuuin na natin diretso. Yan.
Low, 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 low. Low, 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 Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Yung testing natin, nag-iisa lang yan.
Low, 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 low.
Ayun, meron na guys. All goods na.
Low, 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 low. Low, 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 low.
Okay na.
Hello, low, low, low,
Testing din natin sa charger. Testing din natin sa charger.
So ayun guys, nakita nyo guys, isang buo, sinalpak, tapos all goods na yung mic at saka yung charging. Tapos matibay pa yan guys, parang brand new siya ulit. Kasi yung pyesa guys, hindi hinang. Yan, tapos ihatid ko pala, dito lang yan sa may kapitbahay namin. Ilang araw din kasi natulog sa akin yung itong cellphone na to, iniwan niya sa akin. Salamat, tiwala sila sa akin. Ako naman, hindi naman ako nangangaway na technician, kaya sabi ko pagka may pyesa, dun ko gagawin. Tiwala naman sa akin na iniwan, kapitbahay ko pala sila dito sa may grocery. Ayan si Bok.
Naka-vlog yan. <laughs> Vlog ko habang ginagawa. Bok, thank you ah. Salamat. Thank you. Oh. Okay. <laughs> Ayan, dito. Kapitbahay ko lang dito. Ayan. Na? Oh, meron.
So ayun guys, bali guys yung mga gawa nating cellphone, hindi lahat na iba-vlog natin. Kasi yung iba guys, binabantayan nila habang nagpapagawa, kaya hindi ko na naiba-vlog. Tapos guys, hapon na ako nagbubukas. Minsan, tinatamad ako mag-repair guys. Tamad na <laughs> talaga ako. Tapos yun guys, yun lang. Bye-bye.